Ba, kanina ka pa alulong ng alulong. Oh, papasok si ate para bumili ng pagkain mo. Ayan si Choco, oh. <laughs> Choco, di ka makapagngat-ngat ngayon. Oh, nakakone. <laughs> Choco, di ka makakapang-away kay Siopao. Ayun si Siopao tulog. Napagod. Huwag mong guluhin si Choco dyan. Naantok ka pa, Clover, ah. Choco, anong inaabot mo doon? Ang cute naman ng neck pillow ni Sho, ni Choco. Ang cute naman yan. Halika dito, dali. Choco, ang cute naman. Hindi makapangat-ngat yarn. Oh. <laughs> Siopao. Gising na, ubusin mo na yung pagkain mo. Pagod yan si Siopao, naglaro sa labas. Gising na, Pau Pau. Ba't ang ingay mo? Anong gusto mo? Ingay-ingay mo eh. Choco! Choco! Huwag mong ginugulo si Siopao, inaantok. Yan, gusto mo yung ganyan? May cone ka lagi. Ang sasakyan mo, be?
Angkas.
Angkas na naman. Choco! Kulit-kulit ah.
Alis na ako ma.
Sige. Andiyan na yung angkas.
Um,
O, sama ka sa labas.
alis na dyan.
Dali, alam, sama ka, bilis. Bala ka.
Oo.
Siopao, nanonood ka ba o nag-iisip? Hmm? Nanonood ka ba? <laughs> Siopao. Nantok na sa kapanood ang Siopao, oh. Ha? <laughs> Tingnan mo ang trabaho ni Siopao, oh. Gusto niya talaga yung ganyan. Kaya yung mga upuan namin puro scratches kasi sa mga alagang pusa, aso, nung mga puppy pa sila. Ayan si Siopao ngayon. Hmm. Siopao, nasan ka? Ayan siya, oh. Yung mga bola ng laruan, oh, wala na. Nagtanggalan na lahat. Nasa ilalim na naman ng mga upuan. Pagkatapos kong pulutin, wala na, oh, kahit isa. Tapos ayun siya, oh, wala siyang magawa sa buhay niya, oh. Siopao! Shh! Siopao! Kuha ako ng ano para lumabas. Lalabas yan. Mm, ayan na. Mm, kita nyo kung saan galing? Sa ilalim. Doon, oh. Loko talaga. Mm. Laruan pa yan ni Kisame. Hindi siya takot sa tunog. Kaso walang battery. Wala. Walang battery yan. Winala mo na lahat ng bola. Wala siyang pake, hindi gumagalaw. Tingnan mo guys, si Choco at saka si Siopao. Pinag-aagawan nila yung nag-iisang laruan na daga. Yung latest na binili ng ate nila. Ayun oh. <laughs> Tama na. Ang dami niyong laruan, lahat nasa ilalim ng upuan. Hmm, hindi sila tumitigil oh. Habang si Itim ay nakabantay lang. Gentle giant nga yan eh. Tim Tim, sawayin mo kasi. Sabihin mo wag na silang mag-away. Hmm, ayun, binalikan na nila oh. Away na naman ulit sila. Kukunin ko yan.
Kukunin ko yan. Lagi nyo na lang pinag-aawayan yung daga. Samantalang si Kisame ayun lang sa ilalim mo. Kisang! Gusto rin niya ng daga kaso hindi na siya nakikipag-away dito sa dalawang bulinggit. Kisang! Ayaw mo na ng daga. Gusto din niya kaso lang ayaw na niyang makipag-agawan dito sa dalawang bulinggit na to. Ayaw niyang bitawan. Oh. Lahat sila gusto tong daga. Kung anong meron dito sa daga na to. Kaya dapat itong daga na to nakasabit sa ilalim eh. Kasi naman ikaw, Choco, pag ikaw nakakuha ng daga, masisira sa'yo eh, kinakagat mo eh. Mm. Si Siopao di na nag-intindi. Pau Pau. Ayan yung mga ngat-ngatin, no? Ayaw nyo nang laruin. Kung alin kasi yung bago, yun ang gusto nyo, nag-aagawan pa kayo. Siopao. Tim-tim. Yan si Itim, oh. Pinakamabait sa lahat. Masisira na yan. Pag nasira yan, wala na kayong toy. Pag si Choco kasi, ayaw na talaga niyang bitawan. Si, si Siopao naman, kaaway na naman sila. Pag si Siopao ang nakakuha, nag-aaway sila. Si Siopao naman, Choco, palitan kayo. Share. Tatapon ko yung laruan na yan, lagi niyong pinag-aawayan. Mm.
Papaw. Hindi na masisira yan eh. Ano? Kinakagat mo eh, oh. Ayaw mong bitawan. Mm. Tumatayo pa siya, oh. Mm. <laughs> Huwag mo kasi ngat-ngatin. Metoy ka naman na sarili mo, ah. Hinihingal ka na, oh. Pahinga na. Oh. Hingal na yan. Mm. Mm, mahaba na ulit yung gupit mo. Papakalbo kita. Sige. Di ba ayaw mo ng kalbo? Papakalbo kita. Oh, hingal-hingal na eh. Pahinga na. Pahinga na. Sobrang hingal na, oh. Si Siopao, oh, behave na, oh. Ayaw na niyang maglaro, oh. Pahiram naman natin si Siopao. Gustong gusto rin ni Siopao yan eh. Kaso gusto niya yung tali. Ayan. Pagkahol. May dumaan na naman. Sinong nandyan? Hmm? Anong balita? Hmm, balik na naman dito. Agawan. Share sabi eh. <laughs> Para kayong mga bata sa kapitbahay, maingay. Ayaw na tuloy ni Siopao. Puro na lang kasi ikaw ang nakakaagaw. Oh, hingal ka na eh. Hingal na yan. Oh, hingal na. Tim-tim. Bait-bait yung Tim-tim. Alis dyan. Laki-laki mo, oh, hindi na makita si Siopao. Este si Choco. Kinakalmot niya si Itim.
O, wag iihi dyan ha. Diyan ka na naman sa itaas ng upuan, ihi ka na naman dyan. Wag iihi ah. Laki-laki mo, hindi ka kasya dyan oh. Oh, tingnan mo oh, ang sikip mo. Hmm. <laughs> Loko talaga to si Siopao. Kakalmutin ang kuya itim. Nag-isa na nga lang na kuya yan. Tim-tim. Huwag mong papatulan si Siopao ha. Pagod? Pagod na? Ayun si Siopao guys. Oh, napagod na kakaagaw. Oh. Ayan, stick na lang tuloy kay Siopao. Hmm. Na kay Choco yung daga. Tingin nga, baka warak-warak na yan ha. Nasa kanya yung daga. Kay Siopao yung stick. <laughs> Siopao, huwag mong ngat-ngatin yan masira.